Kaya pala ang likot mo eh. Sinisilip mo. <laughs>
<laughs> Ganun ako ng ganun.
Alin, ma'am? Ito po?
Ah.
Opo. Open cam ako, ma'am. Pero hindi naman po ako nag-upload pag walang permission.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Follow mo ako, ma'am.
Sige. <laughs> Anong pangalan?
Ano, ma'am? Sa F B page, MotoChan. Ito yung ano, yung pinaka
Moto dyan. Ah, okay. Yan pala.
profile pic nung ano,
Sige.
nung page. Nakita mo pala yung camera natin, ma'am.
Oo.
Kaya pala ang likot mo eh. Sinisilip mo. <laughs>
<laughs> Ganun ako ng ganun.
Nagtataka ba? Kala, kala ko malambot na naman yung gulong ko.
Sinisilip ko kung naka... <laughs> Sinisilip ko kung naka...
Pag kasi pag gumagalaw yung pasahero, gagalaw din yung ano eh, yung gulong eh.
<laughs> Sorry.
Hmm, ganun sa motor eh. <laughs> Hindi, ano lang. Okay lang yun. Normal yun. <laughs> Kasama sa trabaho.
Sinilip ko kung naka-on. Kaya na, nakita ko nagbi-blink yung ano, red niya. Kaya tinanong ko. <laughs> Tapos ang daming anig-anig.
Mahilig ka ba manood ng mga vlog-vlog, ma'am?
That's correct.
Ayun, makapanood mo na yung mga vlog ko.
Kaya nga eh.
Mukhang maglalakwatsa ka dito, ma'am.
Hindi, kakain lang kami.
Ay, kakain tayo.
Doon sa ano, sa drop off.
Sarap yung ano nila dyan, yung pansit.
Oo.
Di ba? Kasi ano eh, dati nag-grab food ako. Na fake booking ako, na kaya natikman ko.
<laughs>
Okay ka na sa mga followers mo.
<laughs>
Ano yan? three sixty.
Oo nga.
Kita ka dyan.
Kaya nga eh. Everyday ka nag-a-upload, kuya.
Ano naman, may tinatamad na ako minsan eh. Pag uh, may ma- Pero everyday dapat.
Ano yung kumikita ka dito?
Kahit reels reels lang yun. Kasi para ano, matapos yung requirements ni Meta.
Hmm.
Ano, ano pa lang ako, ano pa lang ako sa ano, sa ads on reels pa lang at saka sa stars.
Ah, okay.
Yun pa lang yung na-unlock. Pero goods na pag nako-collab.
Ilan na followers mo?
Yun, nine point seven K.
Oh. Hindi na masama.
Yung mga ano pa lang ako, magto two years pa lang ako nagba-vlog.
Sa Facebook.
Hmm. Ito, ito yung page.
Ah.
Sa'yo na yan. Dikit, dikit mo sa noo.
Eh. <laughs> Gagi ka, kuya.
Hindi, pwede yan sa Tumblr, self, sa, sa gate ng bahay mo.
Oo, sa Tumblr ka. Sa ano? Saan ba?
Dikit mo sa kotse ng kapitbahay niyo.
Tama. Tama yan. Sa side mirror.
Hmm. Pag nahuli ka, yari ka. Wala ka ng tao kasi naka-sticker ka. Tagal lang. Talong ka na, ma'am.
Wala na. Okay na din.
Talon ka na.
Ay, gagi ka talaga, kuya. Dito na lang.
Joke lang.
Thank you so much.
Shoutout mo na yung mga upload natin.
Pa-follow po sa TikTok. Charing. Follow sa TikTok. Ah!
Shoutout ka na.
Shoutout ko ng sarili ko. Ano? Okay na yun.
We, okay na to. Salamat ah.